Matapos laitin ni Vice hindi maganda si P R R D at Senator Marcoleta sa kanyang nagdaang concert, ay binalikan at binanatan ni Senator Marcoleta itong aklang mapanglait at tinawag pa ni Senator Marcoleta itong si Vice na taong napakawalang hiya. Paano ba naman kasi ang lakas ng loob nitong manglait nang hindi man lang tinitingnan ang kanyang sarili?
Uh, A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert na ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun, uh, Mister Chair.
Pinuna naman ni Senator Marcoleta ang pagpopromote ng sugal nitong si Akla na malaki ang naidudulot na kasiraan sa buhay ng marami nating mga kababayan, kung saan humahantong pa ito sa pagkasira ng maraming pamilya, nagdudulot ng pagkabaon sa utang at karahasan.
Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao.